Ang mamahal ng mga bulak dito, ang pinakamura is yung mga maliliit is nasa
Kalamansi, may fruit. That one, brother, how much is on the big one, big fruits?
15 dirham.
Oh, 350 dirham daw yung may bunga na.
Tapos mayroon daw tag 2,000 dirham.
Kalamansi, nandun sa unahan. What is that? Kalamansi or no? Orange. Oh, yeah. That one, orange. So, dito lang po yan guys, sa Mina. Ang daming mga fresh na.
Ito yung bumbilya. Pero mga maliliit to na klase na bumbilya. Ito daw kay nagkakahalaga ng 2,000 dirham. Yung pinakamalaki 5,000. Itong bumbilya na isang paso daw ay 150. Ang gaganda ng mga kuan nila. Ang gaganda na ng mga paso nila din. Itong nakailera halos lahat ng nagbibenta ng mga tanim. Klaseng-klaseng tanim. Ibang-ibang pinanggalingan daw. Yan daw 2,500. Yung parang nyug-nyug.